Ikadalawamput pitong Kabanata, Ang Prayle at ang Pilipino. Nagsasalita si Isagani sa harap ng kanyang mga kaibigan nang lapitan siya ng isang estudyante upang sabihing ibig siyang makausap ni Padre Fernandez. Namutla si Isagani. Para sa kanya, si Padre Fernandez ay isang taong kagalang-galang at siyang itinatangi at inaalimuran ng mga prayle. A- ano kayang ibig ni Padre Fernandez? Nagkibit ng balikat ang estudyanteng sumundo sa kanya. Naghihintay sa kanya ang prayle sa silid nito. Nang pumasok siya'y agad na kinamayan at binati, saka isinara ang pinto. Narinig daw ng praileng nagsasalita si Isagani at naulinigang nagkaroon ng piging ang mga estudyante kagabi. Hindi naman iyon itinanggi ni Isagani. Hmm, mabuti kung gayon, sapagkat tinatanggap at pinangangatawanan mo ang magiging bunga ng iyong ginawa. Sa isang dako, masama ang magkaila at hindi ko kayo sinisisi. Hindi ko pinupuna ang mga pinagsasabi mo roon kagabi. Hindi ko kayo binibigyang sala sapagkat may kalayaan kayong magsalita ng bawat maisip na laban sa mga Dominikano. Ipinatawag kita sapagkat inakala kong isa ka sa kakaunting nag-aaral na kumikilos ng dahil sa sariling pananalig. At dahil sa kinalulugdan ko ang mga taong may lubos na pananalig, kaya nakikipagliwanagan ako, sabi ng prayle. Sinabi ng prayle na walong taon na siyang nagtuturo at mahigit dalawang libo at limandaang mag-aaral na ang kanyang naturuan. Wala ni isa man ang nagtangkang sabihin ng harap-harapan ang mga panlalait laban sa mga prayle. Hindi lang sila ang may kasalanan, padre, sagot ni Isagani. Ang kasalanan ay nasa nagturo sa kanila ng pagbabalat kayo. Nasa mga sumiil sa malayang kaisipan, sa malayang pangungusap. Dito, ang lahat ng pagkukuro, ang anumang salita na hindi kasang-ayon ng pamahalaan ay itinuturing na pilibustero. Nagtanong ang prayle kung hindi raw ba pinapayagang makapagsalita ng malaya si Isagani sa klase. Ngunit hindi iyon ang ibig ipakahulugan ng binata. Isagani, sa mga sandaling ito huwag mo akong kausapin bilang isang guro. Kausapin mo ako bilang isang estudyanteng Pilipino. Walang labis, walang kulang, at ngayon itatanong ko sa iyo, ano ang ibig sa amin ng mga estudyanteng Pilipino? Nabigla si Isagani sa hindi inaasahang katanungan. Na kayo'y magsitupad sa inyong tungkulin, tugon niya. Na kami tumupad sa aming tungkulin? Ulit ng prayle. Mga tungkuling iniatang ninyo sa inyong mga sarili nang kayo'y pumasok sa kalipunan. Itatanong ko naman po ngayon, padre, tumutupad kaya ang mga prayle sa kanilang pananagutan? Tumutupad kami. At paano pong ginagawang pagtupad sa tungkulin ng mga tagamasid sa pagtuturo sa bayan? Hinahadlangan. Binabawasan ng para sa pagkatuto ng mga estudyante. Kapag naman sa pagpapakain ng mga bilanggo, pagbibigay ng pagkain sa mga salarin, ang pamahalaan ay nagbubukas agad ng subasta upang kumita.
Napakagatlabi ang prayle. Iya'y napakabigat na paratang at lumalampas ka na sa hangganan ng ating kasunduan. Hindi po, padre. Patuloy ako sa pagtukoy sa suliranin ng mga estudyante. Hindi ko kayo ibinibilang sa mga prayle o orden na tinutukoy ko. Ang kalayaan para sa isang tao ay katumbas ng pagkatuto, ngunit hinahadlangan kami kaya masama ang loob namin. Ang karunungan ay ipinagkakaloob lamang doon sa karapat-dapat at hindi sa mga taong hindi malinis ang kalooban at walang mabuting asal. Kung ganoon, paano pong nagkakaroon ng mga taong hindi malinis ang kalooban at walang mabuting asal? Nagkibit balikat ang prayle. Anong malay ko riyan? Kung sino man po kami ay kayo ang may kagagawan. Ang bayang sinisiil ay tinuturuan ng pagkukunwari. Ang taong pinagkakaitan ng katotohanan ay tinuturuan ng kasinungalingan. Tinitigan ng prayle si Isagani. Noon lamang niya naranasan sa buong buhay niya ang pagkatalo sa isang estudyanteng Pilipino. Sinisi ang sarili kung bakit siya pa ang naghamon sa estudyante na makipagtalo. Magpauna kayo sa pagbabago ng ayos, sapagkat kayo ang nangangailangan ng pagbabago at kami ay susunod. Matapos ang kanilang pag-uusap ay nakipagkamay ang prayle sa binata. Kahit na wari walang lubos na napala ang ating pag-uusap ay mayroon din tayong napulot. Sasabihin ko sa aking mga kapatid ang iyong mga sinabi at inaasahan kong kahit kaunti ay may magagawa. Ang ikinatatakot ko lamang ay baka hindi maniwalang may isang katulad mo. Iyan din ang pangamba ko, tugon ni Isagani. At dahil sa ipinalagay na tapos na ang usapan, ay nagpaalam na sa prayle ang binata.